Mas accessible na serbisyong pangkalusugan tinutukan ng Administrasyong Marcos ayon sa DOH. Nakatutok ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagtitiyak na accessible ang mga serbisyong pangkalusugan para sa bawat Pilipino, anuman ang estado nito sa buhay. Ito ang giniit ng Department of Health o DOH na iniulat ang mga malalaking hakbang ng pamahalaan upang magkaroon ng mas adaptable na health services sa bansa. Kabilang sa mga hakbang na ito ang pagpapanatili sa Malasakit Centers sa iba't ibang bahagi ng bansa. As of September 2023, naitalang meron ng 159 na Malasakit Center sa bansa na nakapagbigay ng tulong sa mahigit 10 milyong Pilipino. Ano nga ba ang Malasakit Center at paano nga ba makukuha ang serbisyo dito? Alamin natin. Ang Malasakit Center ay isang one-stop shop kung saan maaari makakuha ang mga nangangailangang Pilipino ng financial medical assistance mula sa iba't ibang ahensya gaya ng PhilHealth, Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO at Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ayon kay dating Health Secretary Francisco Duque III, complement ito sa Universal Healthcare Law o Republic Act 11223 na siya namang sinisikap ng Administrasyong Marcos upang magkaroon ng full implementation. Qualified sa Malasakit Center Assistance ang financially incapable Filipinos na nagpakonsulta o na-admit sa partner hospitals. Upang makapag-avail ng services, kailangan pumunta ng inpatients sa billing department ng ospital at mag-request ng assessment ng billing, pati na rin ng medical abstract. Kapag nakuha ng mga dokumentong ito, maaari nang pumunta sa Malasakit Center kung saan kailangan mag-fill out ng Malasakit Unified Form. Pagkatapos nito, ididirekta ka sa PhilHealth Desk. Matatandaan kahit hindi nag-enroll sa PhilHealth, automatic na magiging member pa rin dahil sa Universal Healthcare Law. Kung hindi sapat ang PhilHealth coverage mo, ilalapit ka naman sa PCSO o DOH para makakuha ng additional funding. Imbes na cash, bibigyan ka ng dokumento na siya namang isasubmit sa billing department. Bukod sa patuloy na operasyon at pagpapatayo ng Malasakit Center sa iba't ibang lalawigan sa bansa, marami pang ginagawang hakbang ang Administrasyong Marcos para matiyak ang kalusugan ng mga Pilipino. Kabilang na dito ang paglagda ng Pangulo sa Republic Act 11959 o Regional Specialty Centers Act noong August 24, 2023. As of January 2024, nakapagtatag na ang pamahalaan ng 131 functional specialty centers sa buong bansa. Target ni Pangulong Marcos na makapagtayo ng karagdagang 179 specialty centers bago matapos ang kanyang termino sa 2028. Para kay Senator Christopher Bong Go, na siya ring principal author at sponsor ng Malasakit Centers Act, giant leap ang Regional Specialty Centers Act sa pagkakaroon ng mga Pilipino ng accessible medical care.
Sabi nga ni Pangulong Marcos, healthcare is a right, not a privilege. Sa patuloy na pagbibigay ng prioridad ng administrasyon sa healthcare sector, inaasahang magkakaroon ng dekalidad at abot-kayang serbisyong pangkalusugan ang bawat Pilipino. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga aksyon ng Administrasyong Marcos pagdating sa healthcare ng Pilipinas? DWIZ Research Report. Report.